Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 23 at number 10. Para sa 3 digits, number naman ay number 5, number 9, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 8, number 15, number 27, number 33, number 12, at number 6. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 19 at number 8. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 6, at number 4. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 14, number 25, number 30, number 7, number 21, at number 5. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 16 at number 7. Para sa 3 digits, number naman ay number 3, number 8, at number 1. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 9, number 28, number 32, number 5, number 18, at number 11. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 12 at number 5. Para sa 3 digits, number naman ay number 4, number 7, at number 2. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 3, number 22, number 29, number 10, number 26, at number 15. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 25 at number 9. Para sa 3 digits, number naman ay number 1, number 6, at number 8. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 11, number 19, number 27, number 4, number 30, at number 7.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 21 at number 13. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 5, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 6, number 24, number 31, number 8, number 14, at number 12. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 17 at number 6. Para sa 3 digits, number naman ay number 3, number 7, at number 4. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 5, number 23, number 28, number 9, number 16, at number 10. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 22 at number 14. Para sa 3 digits, number naman ay number 1, number 9, at number 6. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 7, number 20, number 26, number 3, number 12, at number 18. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 15 at number 3. Para sa 3 digits, number naman ay number 2, number 8, at number 7. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 4, number 27, number 30, number 11, number 22, at number 5. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 18 at number 11. Para sa 3 digits, number naman ay number 5, number 3, at number 9. Para sa LOTTO na anim na numero ay number 10, number 21, number 29, number 6, number 14, at number 8.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 20 at number 4. Para sa 3 digits, number naman ay number 1, number 7, at number 6. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 9, number 26, number 31, number 5, number 13, at number 12. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number naman ay number 24 at number 2. Para sa 3 digits, number naman ay number 3, number 5, at number 8. Para sa LOTTO na 6 na numero ay number 7, number 18, number 28, number 4, number 30, at number 11.